Kapag binabasa mo ang Book of Genesis, madalas mo bang laktawan ang mga listahan ng pangalan? Pero alam mo ba na bawat pangalan doon ay may kahulugan at bawat lahi ay may papel sa plano ng Lord? Tulad ng apat na anak ni Aram, sina Uz, Hul, Gether at Mash. Tahimik sila sa kasaysayan, pero sa likod ng mga pangalang ito ay mga lahing ginamit ng Lord upang itayo ang mga pundasyon ng wika, kultura at pananampalataya ng sangkatauhan. Matapos ang dakilang baha sa panahon ni Noah, nagsimulang muli ang lahi ng tao sa tatlong anak niya, Shem, Ham at Japheth. At mula kay Shem ay lumitaw ang lahing magdadala ng pangako ng kaligtasan. Isa sa mga anak ni Shem ay si Aram, na naging ama ng apat na anak, Uz, Hul, Gether at Mash. Si Uz ang panganay at sa kanya ipinangalan ng Land of Uz, kung saan nanirahan si Job, ang lalaking tapat sa Lord kahit sa gitna ng matinding pagdurusa. Ang Land of Uz ay kilalang mayaman sa mga hayop, ginto at lupain, ngunit higit sa lahat, ito ang lugar kung saan nasubok ang pananampalataya ng tao sa harap ng kapangyarihan ng Diyos. Mula sa lahi ni Uz lumitaw ang mga taong marunong magtiwala kahit walang kasiguraduhan, mga taong may pusong handang sumunod sa Lord kahit hindi nila nauunawaan ang kanyang mga daan. Ang pangalawa, si Hul, ay nanirahan sa hilagang bahagi ng Syria. Tahimik sa kasaysayan, ngunit pinaniniwalaang mula sa kanyang lahi lumitaw ang mga Arameans na nagdala ng wikang Aramaic, ang wikang ginamit mismo ng Panginoong Hesus. Isipin mo, isang lahing halos hindi nabanggit sa Biblia, pero ginamit ng Lord para ilapit ang kanyang salita sa buong mundo. Tahimik si Hul, pero sa pamamagitan ng kanyang lahi, ang tinig ng kaligtasan ay naging maririnig sa iba't ibang bansa. Si Gether ay pinaniniwalaang nanirahan sa Mesopotamia, sa pagitan ng mga ilog ng Euphrates at Tigris, ang lugar na tinaguriang duyan ng sibilisasyon. Ang kanyang mga inapo ay naging marurunong sa kalakalan at agrikultura, At ginamit ng Lord upang magdugtong ng mga kultura at karunungan. Sila ang mga taong nagdala ng kaunlaran at komunikasyon at sa pamamagitan nila lumaganap ang impluwensya ng mga lahing galing kay Shem. Kahit hindi nakasulat ang kanilang buong kwento, makikita mong gumalaw ang kamay ng Lord sa bawat lahi na kanilang binuo. At ang bunso, si Mash, ay nanirahan malapit sa mga bundok ng Ararat, kung saan huminto ang arko ni Noah. Ang kanyang mga inapo ay mga taong matatag, marunong sa pamumuhay sa matataas na lupain. Sila ay larawan ng tibay at katatagan. Mga taong hindi basta sumusuko, kundi nananatiling matibay sa ilalim ng gabay ng Lord. Mula sa kanilang mga tribo lumitaw ang mga unang tagapagtayo ng mga bayan sa kabundukan. Mga taong marunong makibagay at manindigan sa panahon ng pagbabago. Sa kabuuan, sina Uz, Hul, Gether at Mash ay hindi lamang mga pangalan sa talaan ng lahi ni Shem. Sila ay mga haligi ng kasaysayan, mga ninuno na ginamit ng Lord upang ihanda ang wika, kultura at lipunan kung saan unti-unting lilitaw ang mga patriarka tulad ni Abraham. Tahimik sila, pero kung wala sila, hindi mabubuo ang mga daang tatahakin ng mga propeta at ng mismong tagapagligtas. Ipinapakita ng kanilang kwento na sa plano ng Lord, ang bawat henerasyon ay may layunin. Ang mga anak ni Aram ay si Uz, at si Hul, at si Gether, at si Mash. Parang simpleng talata lang, pero sa likod nito ay kwento ng pananampalataya, wika, kaunlaran at katatagan. Apat na pangalan, apat na direksyon ng daigdig, pero iisang pinagmulan, ang kalooban ng Lord. Kaya huwag mong maliitin ang mga pangalang tila walang halaga sa Biblia dahil minsan sa mga tahimik na lahi naroon ang pinakatinding galaw ng Diyos. Salamat sa pakikinig, kapatid.
God is three in one.
Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the resurrection, that we will rise again.
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.